Ito yung Fort San Andres, kung tawagin dito sa bayan ng Romblon. Isa sa mga pinaka-historical. So, ayan. Second step ng Fort San Andres. Pag nasa taas ka, makikita mo yung overlooking yung pantalan, ano? Ayan.
Diyan,
Saan yung mapa?
Map Island.
Ito yung mapa.
Island.
Dito na lang.
Saan tayo?
Ha? Saan tayo? Ito na lang. Diyan sa bundok.
Pinabasa nga eh.
Then,
Sa may helmet ko.
Tayo pumunta, hindi na lalo.
Saan tayo? Saan?
Basagin para malaman ko. Basagin.
Sige.
Sige. Tayo natin. Ate, halika na. Siga mo ba? Siga ko babae.
So ito, finally, nakarating tayo sa Fort San Andres. Ayan. Right. So ito si El Padre. Sino to? El Padre Capitan, no? Padre Agustin de San Pedro. Ayan. Kanyang rebulto. Alright. Castillo. So pasukin natin yung loob. Ang daan dito.
Diyan na sa taas.
So pasukin natin yung loob nito. Ayan. O, ito yung loob ng ano, no? Fuerza San Andres. Ayan. Oh, Magkaparis. Ayan.
So, pasok ulit natin. Wala bang multo rito? O, ayan. So, ito, no? Pinasok <laughs> natin. Ako, chok. Ang tao. Ayun. So, may mga butas, ano? Ayan, oh. Ito pinaglalagay ng mga kanyon. Ayan. Kaya tinawag siyang Fort San Andres. Ayan ang mga lagayan ng mga kanyon, mga panahon ng Kastila. O, ayan ang kanyon, no? O, diyan nilalagay yung ano ng kanyon, yan, no? So, tinanggal na nila. No? Ito yung pinaka-historical dito sa bayan ng Romblon. Ayan. Isa. Ito. So, marami siyang butas. Lagayan ng mga kanyon, no? Ayan.
May multo dito. Dito tayo tumaas. Ay, may tao ba?
So, di ba nakakatakot paggabi? Di ba, wala multo rito?
Yeah.
<laughs>
Taas tayo.
So, kailangan umakyat. Chok, dandahan, Chok.
Bakit?
Laglag ka. So, ayan, oh. May mga butas talaga. Oh, ayan, oh. Oh. Ayan.
Kaya ito yung nakakawan na to.
Dito yung labanan dahil pag may dumating na mga kalaban, no? Akyat tayo ulit.
Ito yung mga nangalagat aswang.
So, kitang-kita mo yung mga kalaban, no? Yung mga nating mga dayuhan. Ayan.
Sila pa dito.
So, akyat tayo rito. Bon, awa ka ba si Bunso? Oh, awa mo mulog. Alis yan, alis yan, alis yan. Alis!
Kaya nanating ko na naman ako cellphone.
Doon. Ayun yung kamyon, no? Oh, di ba?
2,000 pesos.
Oh, ito yung pinaparang kampo. May paligid na yun, no? Mga kabahay, may mga kabahayan na. Ah. Yan. Yung kanyon.
Ito yung nakalagay doon sa mga butas, oh, yan, oh. Yung part dito ng canyon, ayan. No? So, putol na siya. Ayan, oh. San? San? Ito yung pinakadulo. Oh. Talagang ano siya, antik.